Nag-iisip ka ba ng pwedeng pagkakitaan? Maliit ang puhunan at mabilis mabenta? Hello po mga manay and welcome sa ating kusina. Muli ako po ang inyong madiskarteng nanay at ngayong araw tara samahan niyo ko dahil i-share ko sa inyo ang isa sa pinagkakitaan ko noon, ang pagluluto at pagbebenta ng mani. Alam niyo po ba na malaki ang kita rito? Kailangan lang talaga ay tiyaga, pero pwedeng-pwede ka ritong kumita ng malaki. So unahin natin ang pag-i-slice ng bawang. So bali dito nag-slice po ako ng 3/4 kilo ng bawang. Hiwain niyo po ng ganito kaninipis, mas mainam gumamit po kayo ng blade. Kasi sa ganun pong pamamaraan, mas manipis po ang ating mahihiwa sa ating bawang at mas mabilis din po natin mapapalutong. Ngayon, pagkatapos natin mag-slice ng ating bawang, next natin gagawin ay magsalang na tayo ng ating kawali kung saan tayo magluluto. Unang gawin ay painitin yung ating kawali. Then maglalagay ako ng 2 litro ng mantika. Ang una nating lulutuin dito ay yung ating bawang na in-slice kanina. So kailangan natin yung unahin para maiwasan na masunog. Huwag nyo rin pong hihintayin na sobrang init ang mantika bago ilalagay ang bawang. Kailangan bago pa yan uminit ay ilagay na yung ating bawang para po hindi po yan kumulo at umapaw. At dahan-dahan po natin ilagay. Pag nailagay na po natin lahat yung bawang, hahaluin po natin to para maiwasan na masunog yung nasa ilalim at maging pantay ang pagkakaluto. Bale, ang gagawin natin dito kailangan is yung parang malutong lamang po siya at hindi naman sunog. Sa ginagawa natin tong proseso na to, ang gagawin natin dito is mamaya natin to ilalagay o ihahalo sa ating mga mani na lulutuin. Sa mantika pa lamang ay nandun na yung pampalasa ng bawang, kaya naman kakapit na rin sa ating mani mamaya sa ating pagluluto. So lutuin lang po natin to ng mga at least 6 to 8 minutes hanggang sa mag-golden brown tong ating bawang. At kailangan na katamtaman lang din po ang apoy ha. Huwag pong malakas para maiwasan na masunog dahil kapag nasunog ang bawang, mapait po at hindi masarap kainin sa ating mani na ibebenta. So kailangan din pong halu-haluin ng maigi gaya ng aking ginagawa para po, yun nga, hindi dumidikit sa bandang ilalim. At kapag nakikita nyo ganito na yung kanyang kulay, hanguin na po ito at patay na kagad ang kalan. Kasi yan po ay maluluto pa sa init ng ating mantika, kaya kailangan hanguin na po kagad natin. Huwag nyo na pong hihintayin na mag-golden brown dahil kapag ganun po ang nangyari, ay may tendency na po yan na masunog. Gumamit ng malaking salaan, salain ng maigi, tapos ilagay po sa isang lagayan kung saan meron kayong ilalagay na tissue towel para po mataktak pa yung excess oil na nasipsip ng ating bawang hanggang sa yan po ay lumamig. Ngayon, depende naman po rin yan sa inyo kung gaano karaming bawang din ang gusto nyong ilagay sa inyong mani. Yung iba kasi hindi kumakain ng bawang. Then kapag okay na, set aside muna natin to. Next naman itong ating mani na lulutuin. Bali, dalawang mani po nga pala na klase yung ating gagawin. Meron tayong may balat at meron namang hubad. So pares po ito na tig 2 kilo ang ating lulutuin para naman po may idea tayo. Unahin natin itong hubad na mani na malalaki. So ilagay po natin sa ating mainit na mantika.
At ito nga po pala ay mas mainam na salain ninyo kasi minsan yan po ay may mga, ang tawag din yung pinong-pino sa lagayan ng mani. Kaya para po maiwasan yung meron siyang tawag dun yung alikabok yung ating mani na lulutuin. So salain niyo po bago nyo isalang sa mantika. Pagkatapos niyo po mailagay sa mantika mga manay, mag-timer po kayo ng mga at least 9 to 10 minutes lamang po ang pagluluto nito. Huwag pong sosobrahan kasi kapag nasobra po sa pagkakaluto ang mani, hindi na po maganda, sunog po, mapait po at talaga namang hindi naman kaaya-aya ang kainin. Alam niyo mga manay, ito po ang isa sa aking pinagkakakitaan nung dating meron akong tindahan. Malaki ang kita rito kasi dito ako kumukuha na ng pambayad ng kuryente namin at tubig. Kasi po kung saan saan na nakakarating yung aking tinitindang mani dahil gustong-gusto talaga ng aking mga customer. At ito nga hinahalo-halo ko yan ng walang tigil kasi nga po gaya ng pagluluto natin kanina sa bawang, eh may tendency masunog kung hindi natin hahaluin. Kaya kailangan meron po kayong kasalitan na maghahalo. Pero hindi naman siya ganun katagal ngang lutuin dahil nga 9 to 10 minutes ay okay na tong ating mani na niluluto. So ang kagandahan lang dito sa hubad, nakikita nyo kagad kapag nagla-light brown na, hindi katulad po dun sa may balat na hindi kagad makita. So kapag okay na, ganito na, tumunog na po yung timer natin, kailangan na natin tong hanguin. Pansinin nyo, nag-light brown na siya, no? So yan po kasi ay totaling maluluto pa kapag yan po ay lumamig na. Hanguin natin ng maigi, ilagay sa isang lagayan. Then pwede rin kayo maglagay dyan ng tissue towel sa pagpapatungan ng inyong mani na naluto para po masipsip yung kanyang excess oil at hindi naman po mamantika ang inyong mani na ibebenta. So pagkatapos natin magluto dun sa ating hubad na mani, next naman natin yung ating yung may balat. So ganun din po, 2 kilo rin yung ating lulutuin. Alam niyo mga manay, nung nagluluto ako nito at nagtitinda, 10 kilos to 20 kilos po ang aking naluluto. So ngayon lang po ako nagluto ng tig 2 kilo para po makita nyo, may idea kayo kapag kayo ay papasok sa ganitong pagninegosyo. So ayan, sinunod ko na yung ating may balat. So dito naman, lulutuin nyo to ng mga at least 8 to 9 minutes lamang po. So bakit mas mabilis itong maluto? Kasi maliit lang po itong mani mga manay. So mabilis itong maluto kaysa dun sa ating unang ginawa or niluto kanina na malalaking mani. So kung paano natin niluto yung una, ganun din po, hahaluin ng hahaluin ng maigi para po pantay ang pagkakaluto, hindi po yung ilalim ay sunog, ibabaw po ay hilaw-hilaw pa. Huwag din pong iiwanan para po maiwasan na masunog. Then after 9 minutes, hanguin po natin yan.
At pwede na po natin yan ilagay sa isang lagayan din. Gaya ng sinabi ko kanina, huwag pong sosobrahan ng pagluluto para maiwasan na pumait at ma-overcook yung ating mani na ibibenta. O diba? So dito sa ganitong pamamaraan mga manay, pwede na po kayong maghanap buhay. Kahit nasa bahay lang kasi madali po itong ibenta sa eskwelahan, sa mga kakilala nyo na may tindahan. Kasi alam naman natin ang Pinoy, mahilig yan sa mani. <laughs> So dito naman titimpla na natin ng pampalasa yan. Bali dito po ay maglalagay ako ng 2 kutsara ng asin. Huwag pong apaw ha. Then susundan natin ng 1 teaspoon ng Ajinomoto o betchin mga manay. Ito po ay optional ha. Pero ito po ang nagpapasarap sa ating paboritong mani na nabibili sa lansangan mga manay. Then mix lang po natin ng maigi. Tapos, and makikita ninyo, ito yung ating tissue towel. Nilagyan ko siya kanina para ito nga, nasisipsip yung excess oil ng ating mani na nasipsip kanina sa ating pagluluto. Then, halu-haluin na po natin para po kumapit po yung pampalasa dito sa ating naluto na mani. O di ba puro tayo dito mani. So, pagkatapos natin mahalo yan, set aside muna natin to dahil lalagyan natin yan ng ating kalahati ng bawang na tinusta natin kanina. So kayo na po ang mag-a-adjust, depende po sa dami ng bawang na gusto nyong ilagay. Kaso nga yung iba nga, di ba, hindi kumakain, kaya kayo na po ang bahala dyan. Lalagyan nyo o hindi, pwedeng pwede naman kahit walang bawang. Then haluin lamang po ng maigi. So ito po ay mainit-init pa mga manay. So wag nyo rin po ibabalot yan na mainit pa. Kailangan po natin tong palamigin. Sundan naman po natin dito sa may ating may balat. Ganon din po, 2 kutsarang asin na hindi apaw, 1 teaspoon ng Ajinomoto, at yung kalahati ng bawang ng ating naluto kanina. Mix lang po natin ng maigi yan. Kung mapapansin nyo, ang ganda ng pagkakaluto ng mani, di ba? Hindi siya yung nasobrahan sa pagkakaluto. Kasi kapag yan po ay sobra, nagiging dark red po ang kulay niyan. Makikita nyo po kagad sa balat ng mani. So, nahalo na natin. Set aside muna natin to dahil ito po ay ating papalamigin. Hindi to kailangan balutin ng mainit dahil may tendency po na amagin. So, yun po ay magpapawis. Kaya kailangan po ilagay nyo po sa isang malapad na lagayan kung saan mabilis po siyang mapapalamig. Then makalipas ang isang oras ng ating pagpapalamig, pinalamig ko talaga siya ng maigi. Ayan na. So, pwede na po natin itong ibalot mga manay. Bali, ganito nga po palang plastic yung aking ginagamit. Ito po ay nabibili sa palengke. So, pwede po kayo magtanong doon. Yung pambalot po ng mani, ganun po yung sabihin ninyo. Meron itong makapal, meron ding manipis. Yung ganitong balot, nasa 12 pesos yung isang ganon. 100 pieces na po ang laman. Tapos maglalagay tayo ng 2 kutsara ng mani sa kada balot. Kung pambenta talaga at maramihan, mas mainam na ang gawin ninyo is timbangin. Pero ako po talaga, dito naman to sa tindahan namin. So, tansyahan ko na yan kasi matagal ko na tong trabaho mga manay.
2009 pa po ako nito gumagawa ng mani, kaya alam ko na talaga yung diskarte rito. Kaya ang kagandahan nga lang dito, mabilis ang income kasi mabilis itong mabenta. Yun nga lang po, masakit lang din sa likod kasi magbabalot ka, magpapalamig, sumabang proseso, pero malaki ang kita. So ulit-ulitin lamang po natin kung anong ginawa natin dun sa may balat at sa hubad. Tigda dalawang kutsara yan. Pero mga manay ha, mag-costing po tayo kasi magkaiba po yung presyo ng hubad at yung may balat na mani. Ayan. At dahil tapos na tayo, pwede na tayong gumamit ng sealer. So eto po, nabibili sa online, meron din sa, tawag dito, sa Divisoria mga manay, meron yan. So ang gawin natin, i-lock nyo lang po ng maigi, then ganyan. Nung ako po ay gumagawa nito noon, sa ano po to, siniselyohan ko sa kandila pa. So syempre ngayon meron na tayong sealer. Mas maganda to kasi mas tatagal yung shelf life ng ating produkto. Hindi kaagad siya sisingaw na maging dahilan para maging makunat yung ating mani na binibenta. Then eto pong karton na to, nabibili din to sa palengke para hindi na kayo magupit-gupit. So ganyan lang gawin ninyo gamit ang stapler. So pagpatong-patungin nyo lamang po, kada isang ganitong haba, 10 piraso na po yung malalagay. Ma-share ko na rin po sa inyo, alam nyo po ba yung mga anak ko noon, nagbebenta pa neto sa school nila, nagbabaon sila para magbenta ng mani, para dagdag po sa income namin sa tindahan. Malaking bagay po ang naitutulong nito, kaya naman sa mga nanay na may tindahan na gaya ko, o sa mga kakilala ko na naghahanap ng extra na pagkakakitaan, itry nyo po yung ganitong negosyo. So ayan, ganito yung magiging itsura niya pag nakabitin na, di ba ang ganda, maraming laman. Kaya po sa ganito nga balot, binibenta ko siya ng 10 pesos. Dati, nung gumagawa ako nito, 5 pesos lang to mga manay. Eh dahil iba na yung presyo ngayon ng mani, nagdoble na yung price niya. Kaya 10 pesos per balot po ang bentahan sa ganitong mani na nakabalot. Bali, ito na yung ating nagawa. So kung mapapansin nyo, meron tayong apat na haba na hindi po maanghang. Kasi gumawa din po ako ng may sili. So apat na balot yan. Tapos tatlong balot naman ng hubad na hindi rin maanghang. Then dito naman sa side na to, ito yung mga nilagyan ko naman ng sili. Nag-slice po ako ng sili, then hinalo ko na lang. So bali dito dalawang haba ng may balat na maanghang, tas dalawang haba rin ng walang balat o hubad. Tapos may tira pa ako yan. Hindi ko na nailagay para kapag may bibili, eh pwedeng dyan na lang din kunin. So dito bali 12 pong haba papatak itong aking nagawa. So 12 na haba na tig 10 pieces ang laman. Ang puhunan ko po rito is 776 pesos. So i-times nyo po yun kasi kada isang haba ay 10 piraso yung laman. Tapos ito po ay 12.
Bali papatak. So bali 120 pieces na balot yung aking nagawa na mani. Times 10 nyo po yun, so papatak yun ng 1,200. I-minus nyo yung 776 pesos na ating puhunan. So malaki po yung kita. Yung oil natin na ginamit kanina ay pwede pa natin yun gamitin sa susunod pa nating pagluluto. Kaya mas malaki po ang ating tutubuin. So ayun lang po mga manay. Muli akong inyong madiskarteng nanay. Paalam!